Kumusta at maligayang pagdating sa podcast Quickie ng A I AffAIrs. So eto yung tanong na nasa isip ng marami ngayon. Itong A I boom ba, isa lang bang bubble na malapit ng pumutok? Alam mo yon, parang dot-com crash all over again? O baka naman this time, iba na talaga ang laro? Okay, so una, tingnan natin yung mga senyales na baka nga bubble to. Grabe yung valuations, di ba? Isipin mo, sa first quarter pa lang ng twenty twenty-five, mahigit kalahati ng lahat ng global venture capital funding sa A I napunta. Tapos may tinatawag na circular financing. Parang yung Microsoft nag-invest sa OpenAI, tapos yung OpenAI yun din ang ginamit pambili ng services mula sa Microsoft. Umiikot lang yung pera. At heto pa, ayon sa M I T, sa one hundred kumpanyang sumubok sa Gen A I, ninety-five sa kanila wala, walang nakitang balik sa gastos nila. Pero teka lang, huwag muna tayong magpanic. Kasi pangalawa, may malaking pagkakaiba ngayon. At yon ay ang kita. Yung mga leaders sa A I na yon tulad ng NVIDIA, sobrang profitable. fifty-three percent net margin. Nung dot-com era, nako, mga fourteen percent lang yata yung kumikita. Higit sa lahat, hindi na to puro hype lang eh. Talagang ginagamit na ang A I. Halos eighty percent ng mga organisasyon may A I na. At panghuli, syempre, may mga panganib pa rin na kailangan bantayan. Yung OpenAI, for example, gumagastos ng mga fourteen billion dollars bawat taon. Ang tanong, sustainable ba yan? Tapos lumulobo yung utang para sa mga data center at yung mga malalaking cloud companies, ang plano nilang gastusin, two hundred forty billion dollars. Pero ang inaasahan nilang kikitain, nasa twenty-five billion dollars lang. So yun, isang malaking pusta talaga para sa hinaharap. Kaya sa huli, oo, may mga warning signs ng isang bubble, pero yung A I boom ngayon, masasabi nating nakatayo sa mas matibay na pundasyon dahil may totoong kita at malawakang paggamit na. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na Quickly ng A I AffAIrs.